領域展開。
Labis namang nagulat at namula ang mukha ni Leila sa biglang natanong ni Carol, kung saan siya naman ay napasigaw sa kanyang isipan dahil hindi niya ito mapaniwalaan. Pagkalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa pribadong kwarto ni Carol. Sa loob nito ay makikita natin ang kanyang pag-angat ng kanyang dalawang kamay habang suot ang isang apron na may tuwang nagsasabi na bilang pasasalamat sa pagsagip sa kanya, hayaan itong siya ay kanyang pakainin ng kanyang pagkain na mismong ginawa. Kaya habang makikita natin ang pagtuloy ni Setsu kasama si Drago at Leila, siya ay nagsabi ng pasasalamat sa kanyang mabuting pagtanggap na may tuwa namang sinagot ni Carol na ito ay walang anuman. Agad namang napalapit si Leila sa kanya at nasabi na hayaan niya na siya ay tumulong dahil mahirap ang paggawa ng pagkain ng mag-isa, kaya agad namang nagpasalamat si Carol. Habang hinahawakan ni Leila ang apron, may labis namang pamumula sa kanyang mukha nitong naisip na nagkamali siya ng iniisip at sila ay magluluto lang pala sa halip na gumawa ng isang maruming bagay. Bigla namang natanong ni Drago kung bakit siya ay naimbitahan din dito, na sinagot naman ni Carol na mas mabuti kung sila ay mas marami. Pagkalipas ng ilang sandali makikita naman natin ang dalawang babae na nasa kusina, kung saan namangha si Leila dahil si Carol ay mayroong mga kasangkapan na nagtataglay ng healing effect, na may ngiti niya namang sinagot na ito ay dahil ang tawag sa kanilang lulutuin ay healing foods. Lumipat naman tayo kay Setsu habang siya ay nakamasid sa pintuan papasok sa kusina kung saan masayang nag-uusap ang dalawa. Kung saan naisip niya na ayon sa headmaster, si Carol ay walang may naaalala tungkol sa pangyayari kay Leo. Kaya natanong niya sa kanyang isipan kung ito ba ay dahil sa kanyang pansamantalang pagkabigla, o di kaya ito ay isang manipulasyon sa kanyang memorya. Dagdag naman nito na nagagalak siya na walang may seryosong nangyari sa pagkakataong ito, subalit mayroong posibilidad na ang iba pang mga tao ay tina-target ng mga apostol. At dahil natutulala si Setsu, bigla namang napahawak si Drago sa kanyang balikat at natanong kung mayroon ba siyang bagay na iniisip, na bigla namang umagaw sa kanyang atensyon. Nasabi naman ni Drago kung bakit hindi na lang siya muna saglit na magpahinga dahil palagi nitong ginagawa ang mga bagay ng mag-isa. Kung saan dahil sa kanyang mga sinabi ay napaisip naman si Setsu kung ito ba ay kanyang gagawin. Nang bigla namang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa kaguluhan na nagaganap sa loob ng kusina. At dahil sa naririnig ni Setsu na kalampag sa loob, nasabi nito na mukhang silang dalawa ay parang gumagawa ng pisikal na pagsasanay at kung hindi ba ito delikado, na sinagot naman ni Drago na siya ay nagsasabi ng isang walang kabuluhang bagay.
Bigla namang sumilip si Carol sa pinto at tinawag si Drago, kung saan natanong niya kung pwede ba siyang tumulong sa kanila ng saglit, na agad naman niyang pinasang-ayunan. Subalit dahil sa naging suot nito na apron di kalaunan, natutulala na lang nitong natanong kung bakit pati siya ay kinakailangan din magsuot ng ganito, kaya agad namang nanghingi si Carol ng kapatawaran dahil ang meron lang sila ay ang apron ng mga maid. At dahil naman sa mga kaganapan at sa mga naririnig ni Setsu sa kabilang kwarto, siya ay napangiti naman ng sobra. Pagkalipas ng ilang minuto ay makikita naman natin ang napakadaming hinandang pagkain ng tatlo kaya nasabi ni Carol na siya ay mag-enjoy sa pagkain. Na siyang ikinagulat naman ni Setsu. Habang paupo si Setsu, nanghingi naman ng patawad si Leila dahil mukhang naparami ang kanilang ginawa, na kanya namang sinagot na ito ay hindi problema. Agad naman si Setsu na umupo at nagbigay ng pasasalamat sa pagkain habang napapaisip na dahil ang lahat ng mga pagkain ay kanilang ginawa para sa kanya, kinakailangan niya itong ubusin. Kaya agad naman na iniangat ni Setsu ang kanyang kutsara at agad din na ginamit ang kanyang spell na physical boost sa kanyang tiyan para siya ay makakain ng marami. Kung saan agad nitong sinimulan ang pagkain sa kanin. Kasunod naman nito ay ang kanyang pagtira sa karne. At dahil sa dami ng kanyang kinakain, napatanong naman si Leila kung siya ba ay maayos lang, na sinagot naman niya ng oo. Bigla namang naagaw ang kanyang atensyon sa ibinigay sa kanyang pagkain na egg soup dahil sa sarap nito. Kaya may pagmamalaking nasabi ni Drago na ito ay kanyang ginawa, at inalok si Setsu kung gusto pa ba nito ng kasunod, na may tuwa namang pinasang-ayunan ni Setsu. At dahil naman dito, may pagmamalaking napangiti si Drago habang nagugulat namang nasabi ni Carol na siya ay natalo. Kung saan si Setsu ay napangiti naman sa mga kaganapan. Habang silang lahat ay magkaharap sa lamesa at masayang nag-uusap, kanyang naisip na ang bagay na gaya nito ay hindi masama. Ngunit naalala naman niya ang kanyang dating buhay kung saan masaya din silang kumakain ng kanyang mga kasamahan, subalit ito ay nasira lamang ng Diyos ng kamatayan. Kaya habang angat-angat ni Setsu ang kanyang kamao na mayroong simbolo ng melee magic, nasabi nito sa kanyang isipan na hindi niya ito hahayaang mangyari pang muli at hindi na siya matatalo ng ikalawang beses. Pagkatapos naman ng dalawang linggo sa araw ng joint training kung saan makikita natin ang mga estudyante na nagtitipon sa labas ng isang dungeon. Mapapansin natin dito ang pakikipag-usap ng mga estudyante sa kanilang mga kasama, at ganoon din sa kabila kung nasaan ngayon si Leila kasama ng ibang mga estudyante. Bigla namang napahawak si Drago sa balikat ni Setsu at natanong sa kanya kung siya ba ay nasa maayos na kondisyon ngayon. Na may ngiti namang nasagot ni Setsu ng oo at ito ay dahil sa kanyang healing foods na ginawa sa kanya nitong mga nakaraang araw, kaya siya ay muling nagpasalamat.
Habang ipinapaypay ni Drago ang kanyang kamay at may malaking ngiti sa kanyang mukha, nasabi nito na ito ay wala lang dahil ito naman ay para sa kanyang kaibigan sa Close Combat Magic. Dagdag pa nito na kung hindi siya kakain ng mga healing foods ng tuloy-tuloy, ang epekto nito ay mababawasan. May ngiti namang napaisip si Setsu na siya ngayon ay nasa parehong grupo ni Drago sa kanilang joint training, kaya habang siya ay kanyang pinagmamasdan nasabi niya sa kanyang isipan na paniguradong siya ay isang taong mapagkakatiwalaan. Nang bigla namang inagaw ng dalawang paparating na estudyante ang kanilang atensyon, kung saan nanghingi ng pasensya ang papalapit na may dilaw na buhok na lalaki sa kanila dahil sila ay kanilang pinaghintay. Ang dalawa namang ito ay nakakataas sa kanilang taon sa akademya. Agad naman ang lalaki na nagpakilala bilang third year ng Formation Magic na si Mifune. Agad naman itong ipinakilala ang magandang babae na kanyang kasama na si Yuha, na agad namang nagbigay ng pagbati sa dalawa. Kaya agad namang nagpakilala si Drago at si Setsu na sila ay galing sa departamento ng Close Combat Magic. Agad namang lumapit si Mifune kay Setsu at nabanggit nito na siya ay ang nanalo sa exchange match, habang nasabi naman nito kay Drago na siya ay mukhang mapagkakatiwalaan kaya sila ay magtulungan. Habang pabalik naman siya sa kanyang kasama na si Yuha, napasabi si Drago na siya ay mukhang isang masayahing tao, na pinasang-ayunan naman ni Setsu. Kaya napasabi naman si Yuha sa kanya na siya ay nagmumukhang maamo kaya nagawa nitong mapababa ang kanilang mga depensa, na sinagot naman ni Mifune kung ganoon ba. Subalit makikita natin ang kanyang pagpapalabas ng masamang mukha habang nagsasabi na ito ay sa ngayon lang. Pagkalipas ng ilang minuto, makikita naman natin ang mga estudyante na nagtitipon, kaya nasabi ng kanilang instruktor na mukhang ang lahat ay nandito na kaya ang joint training ay magsisimula na ngayon. Ang instruktor nila ngayon ay ang propesor ng Departamento ng Formation Magic na si Giovanni Bertolini, na siyang nagpakilala bilang kanilang tagapamahala at nagsabi na ito ay isang pinagsamang pagsasanay ng Departamento ng Formation Magic at Melee Magic. Dagdag pa nito na ang kanilang papasukan ngayong araw ay isang one-star dungeon na tinatawag na The Ruin of the Sealed Demon, na siyang mayroong sinaunang mga halimaw at mga undead. Dagdag pa nito habang may ipinapalabas na bagay sa kanyang braso, na sa pagsasanay na ito, kinakailangan nilang matalo ang mga halimaw sa tunay na labanan. At habang angat-angat nito ang isang bracelet, dagdag pa nito na ang kanilang mga nagawa sa loob ng dungeon ay maitatala sa bagay na ito na tinatawag na Bracelet of Memory. Ipinaliwanag naman nito na ang mga nahulog na mga bagay galing sa mga halimaw ay ituturing bilang bonus points, kaya ang grupo na makakakamit ng pinakamataas na iskor ay mabibigyan ng medalya galing sa akademya. Dagdag pa nito sa mga estudyante sa kanyang harapan, na ang taong magkakaroon ng isang daang puntos ay mayroong oportunidad na makasali sa pag-eensayo sa hukbo ng kaharian na tinatawag na Mages Battalion.
May ngiti namang naisip ni Setsu na namiss nito ang Magus Battalion. Ito ay dahil sila ay ang pinakamalakas na mga magician sa buong kaharian at dito niya nakilala ang kanyang mga kasama sa dati niyang buhay. Dagdag pa nito na kung makakasali siya sa kanilang pag-eensayo ay marahil pwede niya ang mga ito na makitang muli. Habang binibigay naman ni Giovanni ng isa-isa ang bracelet sa bawat estudyante, nasabi nito na hindi sila pupunta sa ikalalimang palapag ng dungeon. Ito ay dahil mayroong posibilidad na may makaharap sila na halimaw na hindi nila makakaya ng mag-isa. Kaya muli nitong nasabi na huwag silang pumunta dito, na labis namang ikinatakot ng ibang mga estudyante. Nasabi naman ni Giovanni na sa panahon ng emergency, pwede nilang lagyan ng mana ang kanilang mga bracelet para sila ay muling ma-teleport pabalik sa lugar na ito. Subalit makikita lang natin si Setsu habang napapahawak sa kanyang bracelet na napapaisip na ang kanyang layunin ngayon ay ang isang daang personal na puntos. Nang bigla namang nagbago ang kanyang isip, kung saan makikita natin ang sabay na pagsabi niya at ni Drago na sila ay kukuha ng dalawang daang puntos. Na siyang umagaw naman ang kanilang atensyon sa isa't isa kaya napatawa naman si Leila. Habang itinuturo ni Drago ang kanyang suot na bracelet, nasabi naman nito na inaasahan niya na ito ay gagawin ni Setsu. Kaya habang angat-angat din ni Setsu ang kanyang kamay at ipinapakita ang kanyang bracelet, nasabi nito na makakaasa siya dito. Nang bigla namang natanong ni Giovanni sa kanila kung sila ba ay tuluyan ng handa. Kung saan makikita natin ang pag-angat ni Leila ng kanyang dalawang kamay sa labis na pananabik. Habang makikita naman natin ang pagngiti ni Yuha at Mifune. Habang makikita naman natin si Setsu at Drago na napapalibutan ng malakas na kulay asol na aura, na siyang nagpalabas ng malakas na hangin papunta sa mga estudyante. Subalit si Yuha ay napangiti naman dahil dito. Agad namang napasabi si Giovanni na ang joint training ay nagsisimula. Kaya makikita natin ang agad na pagtakbo ng mga estudyante, kung saan kaagad na nanguna si Setsu at Drago sa pagtakbo sa loob ng dungeon habang patuloy na napapalibutan ng kanilang mga mana. Habang patuloy naman na nag-uunahan sa pagtakbo si Setsu at Drago sa loob ng pasilyo ng dungeon, naisip ni Setsu ang tungkol sa kanilang pinasukan na one-star class na dungeon na tinatawag na The Ruin of the Sealed Demon. Na ito ay isang ruin ng sinaunang sibilisasyon at kanyang narinig na lahat dito ay nananatili pa ding hindi pa nagagalaugad. Dagdag pa nito na ang mga halimaw sa loob ay magiging agresibo sa kanila dahil sila ay ang mga nanghihimasok. Kaya habang patuloy na tumatakbo, nasabi ni Setsu na kahit pa sila ay mayroong teleportation device, ito pa rin ay napakadelikadong pag-eensayo. Nang bigla namang inagaw ni Drago ang atensyon ni Setsu dahil sa kanyang nakikitang liwanag sa dulo ng lagusan, na siya naman nilang kaagad na pinasok.
Kung saan nang sila ay makababa sa hagdan, labis ang kanilang naging pagkamangha dahil hindi nila inaasahan ang isang napakaluwag na lugar sa ibaba ng lupa. Nasabi naman ni Setsu na nakikita niya na mayroon ding mga halaman dito. At natanong kung mayroon nga bang tunay na buong sibilisasyon sa loob ng ruin na ito. Habang naglalakad naman si Drago sa paligid, naalala ni Setsu ang sinabi ng headmaster sa kanya na ang joint training na ito ay maaaring maging mahalaga para sa hinaharap na misyon. Kaya habang angat-angat nito ang kanyang kamao, dagdag pa nito na ang kanyang layunin ngayon ay ang spirit magic, at ang punto sa kanilang pagsasanay kaya kinakailangan nitong makuha ang lahat ng kanyang makakaya. Nang bigla namang nakarating sa loob ang iba pang estudyante kung saan nasabi ni Mifune na silang dalawa ay napakabilis. Nang bigla namang nasabi ni Yuha na ito ay kanilang tingnan, ito ay dahil marami pang pasukan ng lagusan ang nasa paligid. Kaya di kalaunan ay makikita natin ang pag-uusap ng ibang mga grupo kung ano ang kanilang papasukan na lagusan. Kung saan makikita natin ang pagpasok ng grupo ni Leila sa isang lagusan kaya napatanong ang isang babae kung ito ba ay ang tamang daan, na sinagot naman ng kanilang leader na ang iba ay paniguradong mga patibong. Kaya may ngiti namang napasabi si Mifune na sila ay mga tanga, ito ay dahil sa joint training ang pagpunta sa malalim na landas ay ang tamang pagpipilian. Agad naman siyang may itinurong lagusan at nasabi sa kanyang mga kasama na sila ay dito dadaan. Napaisip naman si Setsu na dahil ito ay binabase sa puntos ng kompetisyon kaya ang kanyang mga sinasabi ay hindi mali. At dahil natitigilan si Setsu, napatanong naman si Mifune kung may inaalala ba siya sa mga bagay. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ng mga kagrupo ni Setsu dahil sa paglapit nito sa isang pader. Kung saan habang ito ay kanyang kinakatok, nasabi niya na ang pader na ito ay isang peke. Kaya napaisip naman ang mga kasamahan nito habang natanong ni Drago kung ito ba ay totoo. Na pinasang-ayunan naman ni Setsu at habang itinuturo ang mga halaman, nasabi niya na ang mga ito ay hindi nasa tamang lugar at kanyang hinala ay mayroong malaking kwarto sa loob nito. Nagdadalawang isip namang natanong ni Mifune kung hindi ba ito ay nagkataon lamang. Na sinagot naman ni Setsu na hindi, dahil naririnig niya ang hangin sa kabilang bahagi nito, nang bigla namang sinuntok ni Drago ang pader ng napakalakas gamit ng kanyang aura. Kaya makikita naman natin ang labis na pagkabigla sa kanilang mga mukha dahil ito nga ay totoo. Habang angat-angat ni Setsu ang kanyang isang kamay, nasabi nito na mukhang ito nga ay ang tamang daan. At habang silang apat ay mabilis na tumatakbo para magpatuloy, nasabi ni Mifune na si Setsu ay may nakakamanghang pananaw habang si Drago naman ay malakas din. Kaya may masama nitong ngiti na nasabi na magagawa nilang mapataas ang kanilang puntos dahil dito. Pagkalipas naman ng ilang minuto, makikita natin ang patuloy na pagtakbo ni Setsu at Drago pababa sa isang pabilog na hagdan ng dungeon, nang bigla na lang mayroong isang malaking bato ang nahulog sa kisame na siyang umagaw naman ng kanilang atensyon.
Kaya agad namang ipinalabas ni Drago ang kanyang mana blade habang nagsasabi na iwan niya na lang ito sa kanya. At nang makalapit ang malaking bato ay agad niya namang itong hiniwa ng napakalakas gamit ng kanyang sandata. Kung saan ito ay kaagad na nahati sa maraming piraso bago pa man ito tumama sa kanila. Napasabi naman si Setsu na mukhang si Drago ay masaya, na agad niya namang pinasang-ayunan habang angat-angat ang kanyang kamao at nasabi nito na kung ipapakita nila kung gaano sila kalakas, paniguradong makikilala ng mga tao ang melee magic. Dagdag pa nito ng may ngiti sa kanyang mukha na ayaw din itong matalo sa kanya. Kaya makikita din natin ang naging ngiti sa mukha ni Setsu, nang bigla naman siyang may naramdaman na panganib dahil sa paparating na mga bagay sa kanilang likuran. Ito ay mga palaso na muntikan namang tumama kay Setsu subalit nagawa niyang makailag dito bago pa man ito tumama sa kanya. Agad naman itong pinalibutan ng kanyang sarili ng mana at ipinalabas ang kanyang mana blade para sumugod kung saan nanggagaling ang pag-atake. Di kalaunan ay may makikita naman tayong isang formation magic na siyang nagpapalabas ng mga palaso na agad namang sinira ni Setsu. Kaya napaisip si Drago na hindi lang ang reaction time kundi pati na ang kanyang pananaw ay nasa ibang level din. Habang papalapit kay Setsu, dagdag naman ni Drago na kailangan nilang magsimula para alisin ang mga patibong para ito ay mas magiging madali na lang para sa kanilang mga third year na kasama. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ni Drago, kaya tinawag nito si Setsu at itinuro ang isang chest na kanyang nakita. Habang nakaangat ang kanyang kamay ay mayroong kulay asul na bagay naman ang biglang dumaan dito kaya ito ay kanyang ipinagtaka. Ang bagay namang ito ay napunta sa chest, kung saan napasabi si Mifune na ito ay maayos dahil siya ay nakakuha ng isang gantimpala, kaya agad namang napalingon si Setsu at Drago. Nagpasalamat naman si Mifune sa pagbigay ni Drago ng chest habang ipinapalabas niya ang kanyang spell sa kanyang daliri kung saan siya ngayon ay mayroon ng labing limang puntos. Ang pangyayaring ito ay labis namang ikinabigla ni Drago at hindi mapaniwalaan, habang si Setsu naman ay napapatingin na lang sa kanya ng may seryosong mukha. Pagkalipas ng ilang sandali, naiinis namang nasabi ni Drago na ito pala ay laban ng bilis kaya hindi siya matatalo sa susunod. Makikita naman natin ang pagpapatuloy ni Setsu at Drago sa pasilyo ng dungeon habang napapalibutan ng kanilang malakas na mana. Nang bigla na lang mayroong isang pader ang sumulpot sa kanilang tabi para sila ay pigain. Kaya agad naman itong sinuntok ni Drago at ito ay kaagad namang nasira. Nang muli naman na naagaw ang pansin nito dahil sa isang chest na kanyang nakita. Na agad naman niyang inabot para ito ay kanyang kunin subalit may mabilis na kulay asul na bagay ang muling nakaabot dito.
Ito ay ang spell ni Mifune na muling tumungtong sa chest, kung saan bigla na lang din siyang nag-teleport dito habang may malaking ngiti sa kanyang mukha na nagsasabi na ito ay kanyang nakuha, at ngayon siya ay mayroon ng tatlumpung puntos. Kaya napamura naman si Drago dahil siya ay wala pa ring nakukuhang ni isang puntos. Pagkalipas ng ilang minuto sa ikalaliman ng dungeon, makikita naman natin ang pakikipaglaban ni Drago sa isang armor na halimaw gamit ng kanyang mana blade, nang bigla na lang na muling sumulpot sa kanyang tabi ang spell ni Mifune, na siyang naging dahilan naman ng kaagad nitong pag-teleport sa kinakalaban na armor ni Drago at kanyang pagsugod papunta dito. Kung saan ay agad siyang nagpakawala din ng kanyang pag-atake gamit ng kanyang sandata na mayroong mana para tapusin ang halimaw. Kaya ngayon si Mifune ay mayroon ng apatnapung puntos habang si Drago ay patuloy pa ring may wala. Di kalaunan ay mayroon namang nakuhang sampung puntos si Drago habang si Yuha naman ay mayroon ng tatlumpung puntos dahil sa kanilang pakikipaglaban sa mga halimaw. Pagkalipas muli ng ilang minuto ay makikita naman natin si Mifune ay mayroon ng limampu't limang puntos at si Drago naman ay mayroon pa ring sampung puntos lamang. Habang makikita naman natin ang labis na hinihingal na si Drago habang kasama si Setsu. May tuwang nasabi ni Mifune na siya ay tunay ngang malakas pero nagkukulang siya ng pananaw kaya sa ganitong bilis ay hindi siya nito maaabot. Labis naman ang naging pagkainis ang lumabas sa mukha ni Drago dahil sa mga sinabi nito. At habang makikita natin si Drago na mayroon lang na sampung puntos habang si Setsu naman ay mayroong dalawampu't lima, nasabi ni Setsu na ang diskusyon kung papaano nila hahatiin ang gantimpala ay isa sa mahalagang bahagi ng paglalakbay sa dungeon. Subalit pag-alit nitong nasabi na si Mifune ay nagnanakaw lang ng mga puntos sa mas nakababata sa kanya at natanong kung ito ba ang kanyang pamamaraan. Napasabi naman si Yuha kay Mifune kung tunay nga bang nasabi ito ni Setsu sa kanya, na sinagot naman niya na mukha nga. Kaya habang nagpapalabas ng masamang mukha, nasabi nito na hindi siya kasing bobo nila na nag-e-ensayo lang ng kanilang mga katawan at dagdag pa nito na dahil nagsasabi siya tungkol sa mga patakaran. Nasabi nito na una, ang mga tao ay kilala bilang gumagamit ng ibang tao para makuha ang kanilang mga layunin, at kung sila ay galit bakit hindi din nila itong subukan. Nang may tuwa naman siyang napasabi na kung ito ay kanilang magagawa, kaya napaisip si Setsu na ang taong ito ay tunay ngang napakatuso. Ito ay dahil nagagawa din itong makapag-teleport dahil mayroon siyang dalawang formation magic circle, at ito ay napakamapapakinabangan dahil maaari nitong mabigla ang mga tao subalit ito ay mayroon namang kahinaan. Naisip din nito si Yuha na kanina pa nila natatalo ang mga halimaw subalit siya ay parang walang may pakialam sa mga puntos, kaya may seryosong titig na natanong ni Setsu kung siya ba ay may tinatagong masamang intensyon.
Pagkalipas muli ng ilang minuto, kung saan habang makikita natin si Mifune na mayroon ng walumpung puntos at si Yuha naman ay mayroong limampung puntos. Habang patuloy na naglalakad ay masayang nasabi ni Mifune na konti na lang ay magagawa na nilang matapos ang dungeon na ito. Subalit si Setsu ay mayroong pa lamang na tatlumpu't limang puntos habang si Drago naman ay mayroon pa ring sampung puntos. Nang bigla namang naagaw ang atensyon ni Setsu sa kanyang nararamdaman, kung saan nasabi niya sa kanyang isipan na mayroong isang kakaibang enerhiya sa silid na ito. Nang bigla namang ginamit ni Mifune ang kanyang spell sa isang chest na kanyang nakita sa itaas ng isang trono, subalit nang ito ay kanyang maabot ay bigla na lang itong nagpalabas ng masamang kulay lilang aura, na kanya namang ipinagtaka at umagaw sa kanyang pansin. Kaya agad naman siyang pinigilan ni Setsu at siya ay sinabihan na maghintay muna, subalit nasabi lang nito na tanging mga tanga lang ang mga naghihintay. Kung saan bigla na lang siyang natamaan ng isang napakalakas na kulay lilang kapangyarihan na labis namang ikinabahala ng grupo. Agad namang napalingon si Setsu at hindi mapaniwalaan ang kanyang nakikita. Ito ay dahil sa chest ay mayroong nalang biglang lumabas na isang kamay habang nagpapalabas ng napakatinding kulay lilang aura. Nanlaki naman ang mga mata ni Setsu dahil sa kanyang nakita kaya napasabi siya na ang lugar na ito ay dapat na isang one-star dungeon lamang. Kung saan habang nasisilayan nito ang isang undead na napupuno ng masamang aura at nagpapalabas ng ahas sa kanyang bibig at mayroong suot na korona. Dagdag pa nito kung bakit ang halimaw na nasa ganitong level ay nandito.